Ayan, dahil sa mga items po na ito is nadagdagan po talaga yung mga suki ko, no? Kaya sinishare ko po sa inyo ito para magkaroon din po kayo ng idea para madagdagan din po ang inyong suki, ang inyong customer. Hello, hello, hello mga kasari, katindero, katindera, kamusta po kayong lahat? Ito muli, Jennifer Mejia, Tindera ng Bayan. Ayan, share ko po sa inyo yung aking mga napalengke kahapon dahil kahapon is palengke day dito sa Balaoan, La Union, no? So, isi-share ko po sa inyo kung ano-ano yung aking mga napamili sa palengke, no? Na sigurado din po ako na makakatulong din po ito sa inyo para madagdagan din po ang inyong customer. At hindi lang po kita yung madadagdagan sa inyo, kundi customer, mga suki.
So yung mga kaibigan, ito po yung isa sa napamili ko sa palengke na siguradong madadagdagan ang ating mga customer at suki sa ating sarisari store. At sigurado ang paglago ng ating sarisari store. So ito po, ayan, tuyo. Oh. So yan mga kasari, katindero, katindera, kung wala pa po kayong tinitindang tuyo, it's time na po para magdagdag po kayo ng tuyo sa inyong sarisari store. No? Malaki po ang kita dito sa ganitong items. Ang bili ko po sa tuyo na to na isang kilo is 240 pesos po. So maya-maya lang po, ibibilangin ko po to isa-isa at ire-repack para malaman kung magkano po ang kita at yung magiging presyo po ng bawat isang pack. At nagtitinda rin po ako ng luya mga kaibigan. So ito pong isang kilo po ng luya is 80 pesos. Ang pagpipresyo ko po sa luya is depende po sa laki. Ayan, yung sa ganito po, ang bentahan ko na po is 5 pesos. Pero bibilangin ko pa po ito lahat para malaman ko kung magkano rin po yung tutubuin at kung magkano nga po yung maipepresyo ko sa bawat isa. Ito parang 5 pesos ko rin po ito binibenta eh. Ayan, depende po sa laki talaga, no, mga kaibigan. Ayan, mamaya bibilangin ko po ito at pagpipira-pirasuhin ko rin po yung iba na masyadong malaki, no, para affordable din sa budget ng mga customer. Yan mga kaibigan, ito pa po yung aking mga napamili sa palengke. So yan, yung mga chichirya, tigdo dos, tigto tres na po pala ang isa. At itong bitchin po na ito is bumili na rin po ako sa bayan kasi out of stock po sa grocery. Ayan, at mga sotanghon. Meron pa po akong ekstrang sotanghon dito. Nagdagdag lang po ako ng stock para hindi rin po ako maubusan ng stocks at para hindi rin po lumipat yung aking mga customers sa iba. At ice bag, ayan. 27 pesos ko na po binibenta ang isang pack po na ito. At yung iba po, ginagamit ko po pang gawa ng yelo. At ito pong soft drinks, Igloo brand. Gagamitin ko po ito mamaya sa pagre-repack po ng tuyo. At ito na rin po pala yung ginagamit ko sa pagre-repack po ng miswa. Yan, isahan na lang po. Tuyo at miswa, ito po yung gamit kong supot.
At ito po yung miswa na irerepack ko po maya-maya lang mga kaibigan. So 105 pesos po ang bili ko po ng isang pack na miswa. La Chica brand mga kaibigan yung kinukuha ko pong miswa. Kasi ito po yung pinakamurang miswa at marami pong laman. Ayan, dito po kasi sa La Chica pagka nakarepack na po ito, 6 pesos po yung bentahan ko po na ito. Kapag ibang brand po, hindi po kaya ng 6 pesos. Kaya ito pong La Chica miswa is very affordable po sa aking mga customer. Ayan mga kaibigan, ito pong asukal na to is 17.50 na lang po ang puhunan. So bumaba po ang laki ng binaba ng brown sugar po na ito. At bumili rin po pala ako ng cornstarch. Ayan, ang isang kilo po na ito is 56 pesos po. Nirerepa ko rin po ito mga kaibigan at binibenta ko po ng 10 pesos bawat supot. At namili na rin po pala ako ng mga ilang gamot sa Mercury. Ayan, sa Mercury po talaga ako bumibili ng mga gamot para siguradong laging bago. At matagal po ang expiration date. Ayan, sa ngayon po, ito pa lang po yung aking nabili kasi meron pa po akong mga Alaxan FR, Bioflu, Biogesic. Kabibili ko lang din po nung nakaraan. Ayan. At ito po isa nakabalot na to. Ayan, dishwashing liquid. Mabenta po sa akin to mga kaibigan. 20 pesos na po ang bentahan ko nito bawat isang bote. Ayan. Meron din naman po ako tinitindang Joy, yung mga nakasachet na maliliit kapag budget-budget lang yung gusto ng customer. So, yung Joy po yung binibili nila. Pero kung yung pangmaramihan, pangmalakihan, pangmatagalan, ayan, ito po yung kanilang binibili. Yung sa akin po, para mas lalo po kung makatipid, eh, nilalagyan ko po ng tubig yung empty bottle na ano, lalagyan ko lang siya ng konting ganyan, tapos lalagyan ko na po ng tubig. Para sa akin po yun, pang personal ko pong gamit yun, hindi ko po binibenta na ganun. Para mas malinaw na rin po sa lahat. <laughs> So yan mga kaibigan, kanya-kanya po tayong diskarte para tayo po makatipid sa ating mga pang-araw-araw na pangangailangan.
At ayun na nga po, nairepack ko na rin po kagabi yung mga ilang items, no? Katulad ng cornstarch, ng tuyo, yung miswa, hindi ko pa po nare-repack. So mamaya, magre-repack ulit ako.
So yan mga kaibigan, natapos ko na nga pong i-repack itong mga tuyo. Ayan, naka-plastic po. At tigta-tatlong piraso po bawat supot. Ang bentahan ko na po nito is 15 pesos, hindi po kaya ng 10 pesos. Malalaki po kasi nabili ko mga kaibigan, kaya 15 pesos po ang bawat supot ng tuyo ngayon, no? At nilagyan ko rin po pala ito ng pasingawan. Binutasan ko po yung plastic. Ginupitan ko ng maliit para sumingaw at para tumagal po ang tuyo, hindi agad masira. So yan, nirepack ko na po pala to agad mga kaibigan. Pinlastic ko na po para kapag may mga bumibili, eh hugot-hugot na lang at mabilis na lang maibibigay sa mga customer. Ayan, may mga butas naman po ito na maliliit para hindi po agad masira. At ang ginamit ko nga po na plastic is ito po, soft drinks bag, Igloo brand. Meron pa pong mas manipis dito at saka mas mura na plastic, no? Pero dahil sa miswa rin, gagamitin ko po itong ganitong plastic. So, ito na lang yung binili ko para isahan na lang po sa tuyo at miswa. Ayan, dito ko po sinabit sa harap ng aking tindahan para kitang-kita po agad na aking mga customer, no?
At sila na lang po bahala huhugot kapag bibili na sila ng tuyo. At ito naman po yung aking cornstarch. Ayan, natapos ko na pong i-repack. So, 11 pieces po yung repack ko niyan at 10 pesos po bawat isa ang bentahan ko po nito. Ayan mga kaibigan, 56 pesos po yung puhunan sa bawat isang kilo ng cornstarch. So, ayan, 11 pieces po yung nagawa ko. So, kayo na po bahala mag-compute <laughs> kung magkano yung kikitain. At nilalagay ko na lang din po pala ito sa garapon para mas safe sa mga mababait. Ayan, dalawang garapon po yung paglalagyan ko nitong mga cornstarch. Nilagyan ko rin po pala ito ng label kasi meron pa po akong arena, eh halos magkakamukha lang sila. So, kailangan lagyan ng label, kailangan lagyan ng pangalan para hindi po magkapalit kapag may bibili na na customer.
At ito nga po yung mga items na siguradong madadagdagan po yung ating mga customer pag tayo po ay nagtinda ng mga ganitong items. Dagdag kita, dagdag customer, dagdag suki, no? Para sigurado po ang paglago ng ating sarisari store. So yeah mga kaibigan, thank you for watching. I hope may natutunan po kayo sa aking video. And thank you, thank you so much din po sa pagtangkilik ng aking channel. Thank you so much. Bye-bye. Happy selling. God bless.